Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. So, ang gagawin natin ng reaction ngayon ay walang iba kundi ang Eat Bulaga, ang TVJ or Tito Vic and Joey. So, mga ilang months pa lang sila simula nung humiwalay sa GMA7 or sa Tape Incorporated na siyang financer ng nasabing show at nang sila ngayon ay panalo. So, yun. Congratulations, TVJ. So, dito sa news ng Philstar, sinasabi dito na walang iiyak. TVJ vindicated by IPO's decision of Eat Bulaga origins. So, kagaya nung mga reaction ko noong last June, July. So, ang sinabi ko doon na kung sila ay magkadimandahan, malamang sa malamang na talagang papabor yung batas sa Tito Vic and Joey kasi nga sila ang gumawa. At may mga nagsasabi naman na ang batas ay papabor doon sa Tape Incorporated sa mga Jalosjos dahil sila ang nagrehistro. Pero kagaya ng sabi ng iba na ang ipinaglalaban ng Tito Vic and Joey ay ang copyright. So, basahin natin ang news. Ito sinasabi. The hosting trio of Tito Vic Sotto, Tito Sotto, Vic Sotto, and Joey De Leon, collectively known as TVJ, welcomed the decision of the Intellectual Property Office or IPO, which found the host the originators of the Eat Bulaga name. Sila naman talaga. So, nakapag-show sila, pinalitan nila yung pangalan, naging EAT, at saka hindi sila gumamit sa kanilang original na theme song kasi baka sila ma-copyright doon sa kabila. So, ito na yon. Last December 5, kahapon, the IPO canceled the trademark registration of Eat Bulaga by Television and Production Exponents Incorporated or sa TAPE, ruling that it was TVJ who have the absolute exclusive right to register the Eat Bulaga or EB trademark. So, sa kanila yung trademark. Kasi nga, yung TVJ or EAT, hindi sila pwedeng gumamit sa EB na yung kanilang trademark kasi ang Tape Incorporated ang nagmamay-ari before. So ngayon, dahil sa kanilang pagkadimandahan, pinaboran sila ng batas. So maganda kasi nga sila naman talaga yung may gawa. According to the IPO, TVJ presented sufficient evidence that they originally coined the term while TAPE failed to sufficiently explain its claim of ownership of the Eat Bulaga name. Paano mo nga naman kukunin kung hindi sa'yo?
At ikaw ay financer lang. In a media conference held at the TV5 Media Center attended by several outlets including Philstar.com, a day after the decision was released, TVJ were asked if they felt vindicated by the outcome. So ito yung sagot, definitely we feel vindicated because akala ng tape na dahil na-register nila ang trademark, sila na may karapatan. Tito answered, masayang masaya kami kasi luminaw yung usapan. O, so ngayon, pwede na silang gumamit ng kanilang trademark na EB. So pwede rin TVJEB, Tito Vic and Joey Eat Bulaga. O, di ba? Ayan. So masayang masaya ang mga Dabarkads, ang legit Dabarkads talaga. So Tito, however, clarified that while Tape's trademark registration for Eat Bulaga was cancelled, TVJ through Joey has a registration for Eat Bulaga for entertainment services. Okay. Vic reiterated the happiness has his brother mentioned that erupted from months-long issues beginning with TVJ's departure from TAPE earlier this year, which led them to hosting AET on TV5. Sa madaling salita, pinaalis kami sa programang minahal namin ng 4 na dekada sa TV show na aming pinaghirapan, Vic added, attempting to hold back tears which elicited light laughter. Walang iiyak, yung development na to nag-i-inspire sa amin na ituloy ang Eat Bulaga. Yun. So, ngayon mga legit Dabarkads ay makakarinig na tayo ng theme song nila mula Aparri hanggang Jolo, saan man kayo na nandyan ang Eat Bulaga. So, maririnig na natin ito kasi nga nakuha na nila yung trademark at saka yung copyright kasi nga para sa kanya. So, ngayon ang tanong, ano ang mangyari doon sa kabila? Yan ay aalamin natin sa susunod natin na mga vlog. So, ito lang po muna. Maraming salamat at sana ay mag-subscribe kayo sa aking channel at napakalaking tulong po yan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-view ng aking mga videos at sa lahat ng mga nag-subscribe. Thank you po.